Ano ang kaibigan? Ang tunay na kaibigan ay alam ang tunay na ikaw. Nauunawaan ang nararanasan at pinagdadaanan mo. Tinatanggap ang magiging ikaw at ginagabayan upang umunlad. Kung susuriin ang salitang kaibigan, ay nangangailangan ito ng dalawang tao sa halip na isa. Ito ay dahil sa unlaping ka, maaaring karamay, kapwa, kapamilya, kapitbahay, kaeskwela, kamag-anak, katulong, kaopisina, katrabaho. Kaya hindi pwedeng isa. Ang kaisipang kaibigan ay karamay at kasama. Isang pagsasamang lumalampas sa panahon at espasyo. Ito ay pagsasama ng puso at isip. May pagmamahalang nagbubuklod at isang panata na aalalayan at tutulungan ang isa't isa na walang pasubali. Ang salitang kaibigan ay nagsimula sa salitang Latin na amicus. Ang amicus naman ay nagsimula sa salitang amare, na ang ibig sabihin ay magmahal. Maunawaan dito na ang kaibigan ay hindi basta napupulot. Ang pagiging magkaibigan ay nangangailangan ng panahon upang yumabong. Ang kaibigan ay maaaring kamag-anak o hindi. Ito ay nangangailangan ng mahabang pagsasamahan upang magkaroon ng pag-iisa ng isip, damdamin at mga adhikain. Ito ay pagbibigay at pagtulong sa kapakanan ng iba. Bakit kailangan ang kaibigan? Ang tao, kahit gaano kayaman at sabihin hindi na nila kailangan, ay kailangan pa rin nila ng kaibigan. Isang pangangailangan ng tao ang magbigay tulong sa kapwa. Kailangan ng kaibigan upang mapunan ang bahaging kulang sa ating pagkatao. Kailangan ng kaibigan upang mawala ang takot, pagtupad sa pangarap, paghawi ng mga balakid, at upang harapin ang buhay. Sa gaya nating mga teenager, lalo nating kailangan ng kaibigan upang maramdaman na tayo ay kabilang, tanggap at napapansin. Kailangan natin ang kasing edad din natin kung saan ang pakiramdam tayo ay tinatanggap at kinikilala bilang tayo.
May 15 katangian ang isang kaibigan. Ganito ba ang kaibigan mo? Ang kaibigan ay laging ginagawa ang ipinapagawa mo. Maaasahan, gusto mo laging kasama, pinagkakatiwalaan mo ng mga sikreto, sumasang-ayon sa naisip at sasabihin mo. Ibinabahagi ang mabubuting bagay sa'yo. Pinapaalala kapag hindi na tama ang iyong kilos. Masayang kasama, itinuturing kang kapamilya. Nasa tabi mo ano man ang mangyari. Ang mga taong nagugustuhan ay hindi kapareho ng sayo. Sinasabi ang kanyang opinyon sa mga bagay-bagay. Mananatiling kaibigan kahit hindi ka sumang-ayon sa kanya. Gusto siya ng marami. At higit sa lahat, may takot siya sa Diyos.